Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagpaliwanag ang Department of Information and Communications Technology o DICT kung bakit patuloy ang scam messages sa kabila ng SIM registration law. Sinabi ni DICT Secretary Ivan John Uy, maraming nagparehistro ang gumamit ng peking identification na siyang sinasamantalaan niya ng mga sindikato. Inamin ng kalihim na hindi hinigpitan ang pagpapakita ng identification card dahil marami sa mga nagpaparehistro ay walang sapat na ID. Naging talamak din anya ang bentahan ng registered SIM cards sa halagang 100 hanggang 500 piso. Samantala, isinulong ngayon sa Senado ang pagdinig kaugnay ng talamak na social media hacking at iba pang cybercrime incidents. Sa resolusyon ni Senate Deputy Minority Leader Senator Risa Hontiveros, layong alamin ang punot dulo ng pananabotahe sa social media accounts at kasama sa ipapatawag ang mga opisyal ng DICT. Humihingi ng pangunawa ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP sa pagiging miyembro ng kanilang lupon sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Sinabi ni CBCP spokesperson Father Jerome Secillano na kailangan na magkaroon ng bukas na pag-iisip at pangunawa dahil nagbabago anya ang panahon. Binigyang diin ni Secillano na nagpasya silang maging miyembro ng Anti-Communist Task Force dahil nagbago na rin ang hakbangin na ginawa nito. Mula anya sa dating agresibong kampanya, ngayon ay nakatuon ang atensyon ng task force sa pagpapaunlad ng mga kanayunan. Mahalaga din na maging bahagi ng isang adbokasiya tungo sa kapayapaan at kaunlaran. Dumating na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Jakarta, Indonesia para dumalo sa 43rd Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit and Related Summits. Bago tumulak patungo sa naturang bansa, sinabi ng Chief Executive na sasamantalahin niya ang pagkakataon para matalakay ang mainit na usapin sa South China Sea at iba pang issue sa rehiyon. Sisikapin din ng kanyang delegasyon na makabuo ng mas malalalim na ugnayan sa ibang mga bansa sa Southeast Asia bukod sa ugnayang pangkalakalan. May temang ASEAN Matters, Epicentrum of Growth, ang ASEAN Summit ay magsisimula ngayong araw, September 5 hanggang September 7. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.